Over nga way disturbo.
Ngahoy ra ganito.
Ay, ay, on ako. Aray lang sa kalibunan.
Moments later.
Ay tao sakto gyud ni. Sakto gyud ni eh, kuan ba? Kanang voice over ba nga kuan? Voice over nga way disturbo. Dito kay para ba nga? Okay guys. Diyan na kuron dire. O kita nyo naman. O kasama mi ni Bam Aquino. O support-suporta lang sa mga estudyante ba kay mao man ni nagpatupad na to nga kanang nagpatupad og libre kolehiyo. Alas sa to dinhi. Wa gud ka tataw. Saan na ba? Ano kinulirat? Asa man ka?
Ngahoy ra ganito.
Sa nga. Iski lagi. Wa na. Kulirot lagi. Aram ba na? Timingan po lagi nga day nangahoy. Oh, wa na yun nangahoy. At tuan na to, tuan na to, ladyo na to. Usob na ko record. Okay. Ah, mao lagi na nga kinahanglan jud lagi nga ato iboto. Kay ato laging kuan lagi. Anak kinulirot. Asa man ka?
Sako.
Ya, sakto din eh. Ganina nangahoy. Da karon disturbo pastil andon disturbuhan na pasumangi ra kuan. To gid din eh. Wa na kadyo makadisturbo, imposible na kadyo kalbunan na kadyo kadyo ni. So saon naman ni. Apa gyud kinahanglan jud lagi nga ato kadyo ning botohan.
Matay, ay, on ako. Asa man mangihi dira, wa may C R dira. Aray lang sa kalibunan.
To gid din eh. Wa na kadyo makadisturbo, imposible na kadyo kalbunan na kadyo kadyo ni. So saon naman ni. Apa gyud kinahanglan jud lagi nga ato kadyo ning botohan.
Kadyo ni dire.
No, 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 no. Oh, lang ko'y mauwa ni. Dagan salamat kadyo sa atong mga estudyante nga hinguban sa atong uh, atong mga content no. Dagan salamat kadyo Juday, dagan salamat kadyo. Shout out ko sa mga estudyante. Okay. Mga followers, dagan salamat. Ayaw kalimot follow and share lang sa atong video mga gas. Dagan salamat mga pangud vibes. Sana sana matawa kayo. Ug labi na sa atong uh, atong butang Senador Bam Aquino, uh, ang naghatag og libre kolehiyo, libre pa eskwela sa mga nag-eskwela og college. Daghan salamat kadyo. Yung walang pira tapos gusto nyo mag-aral. O siyempre, andyan si Bam Aquino, o libre kolehiyo. Kaya Huwag nyo nang patagalin pa. Iupo natin sa Senado para siya ah, mapatuloy niya yung ah, edukasyon, edukasyon sa mga kabataan na libre kolehiyo. Okay Bam Aquino, maraming maraming salamat, Dol. Idol kita. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much. Okay. Ayaw kalimot, follow and share lang, mga kagas. Thank you very much. Babu Bam Aquino.